Yan, oh, kita ninyo may mga tuktok na sa dito sa likod mga guys. Oh, kalawang tawag dito. Yo, natanggal na mga guys. Ito na. Ito na. Ayan, natanggal na siya oh. Ito yung laman niya. Yun, tapos may plastic pa siya dyan. Yan. Meron tayong rear derailleur dito mga guys. Deore na 11 speed. Ayan, pag ganyan mo, goods na goods pa siya. Pero pag nilock natin, yun. Ayun, oh. Nagpipilit siya, di ba? Pag binatak ko to, ayun, bumabalik siya. Ayun, di ba? So, gagawin natin, lilimpyuhan natin yung loob niya. Tatanggalin natin, oh. Tingnan nyo, ha. Ayan. Ayan, nagtitindig, oh. Naglalagak siya. <laughs> Bali, tatanggalin muna natin ang kanyang mga pulley para naman malinisan natin yan mamaya. Pero kailangan talaga tanggalin para hindi na tayo mamaya mabubudlayan, di ba? So, ganito mang pagtanggal mga guys. Oh. Yun. Dapat may ganito kayong tools. Ganito kaliit na allen tools. O di kaya allen set. Ayan na. Nabadbad na natin. So, ayan na. Nakita nyo na ba? Yung ating rear derailleur. So, nakita nyo naman kanina kung anong problema pag nilalak ito. Ayan o. O, ayan nyo nang bumalik, di ba? Tapos pag ibalik na natin yun, pumipitik siya.
Wow!
Tanggalin muna natin ang kanyang ganito, yung ano ba tawag dito, screw na maliit. Ito yung stopper niya. Ayan. Ito na. Tanggal ko na. Ayun, natanggal na natin mga guys. So, kailangan natin hatakin muna to. Dito sa likod, kita ninyo, hinatak ko. Pag ganyan. Up, tapos bitaw. Yan, di ba? Andito na siya sa ibabaw. So, ito mga guys, tanggalin muna natin yung screw niya dito na tatlo. Yan. Ingatan nyo talaga, no? Dapat yung tools ninyo na allen set ay kompleto. Tapos, hindi madaling malustred kasi pag nalustred ito, hirap nito tanggalin, di ba? Yan, oh, kita ninyo may mga tuktok na sa dito sa likod mga guys. Oh, kalawang tawag dito. Naplasta na natin, no? Kailangan natin itong gamitan ng allen ulit dito sa salpak yan ha. So mag-ingat kayo sa pagbadbad para hindi masira. Oh, yun, natanggal na. Yan, tingnan ninyo ha. Yo, yo, yo. Yo, natanggal na mga guys. Ito na. Ito na. Ayan, natanggal na siya oh. Ito yung laman niya. Yun, tapos may plastic pa siya dyan. Yan. Lilimpyuhan na natin. Nakita niyo naman. Tapos ito na. Ayan, natanggal na natin to. Diba? Matigas siya.
Lagyan muna natin ng ganito. WD-40. Spray muna. Yun, para tanggal yung, ayun na, naglahulog na yung mga higko niya.
Oh my God!
Yan. Ito pa, maliit na ano. Ayan, oh. Yan, lilimpyan muna natin mga guys gamit yung sabaw ng WD-40. Tapos babanlawan natin yan mamaya ng tubig para matanggal. So hindi masyadong marami, di ba?
Maulan ba tayo?
Lilimpyuhan na rin natin. Tapos tatrapuhan lang natin to kasi pag hinugasan natin to ay baka mawala, magkandahulog. Ang liliit kaya ng mga material na to. Ayan. So ayan mga guys, yung higko niya, oh. Ayan na, ano, nabanlawan na, <laughs> nahanginan na pala. Dahil nga nalimpyuhan na niya mga guys, no, kailangan pa rin natin punasan ito pag ganun. At nang nabuga na mga guys ng hangin, kailangan pa rin natin itong trapuhan kasi nga baka meron pang natirang mga alikabok, kailangan mawala. Ayan. Tapos pamalayin din natin ito mga guys yung ating hinugasan kanina. Mga pulley. So ayan na mga guys, nalimpyuhan na natin. Kailangan na natin itong ibalik para malaman natin kung pwede na.
Uy, uy, sana all!
Lagyan na natin to ng kulay blue. Ayan. Ito yung kakabit na natin. Yun, pumasok na siya mga guys. So, dahil nga nakabit na natin dito sa kabila, kailangan natin itong ibalik dito. Ayan. Tapos meron itong plastic na cover dito sa likod. So, dito yung mga guys. Ayan, ganyan. Tapos, lagyan natin ng washer yung ating ganito. May washer rin dito sa likod. Yun, diba? Tapos, sasabit na natin to. Gamit na tayo ng Allen set. Tapos, hahatak na natin to sa kabila. Dito. Yan.
Tapos kakabit na natin yung kinuha nating screw kanina na maliit. Ito. Dito. Ayan na. Nakabit na natin yung maliit dito. Ito. Oh. Aray, aray, aray. Ito. So, ayan mga guys, nakabit na natin. Ayan, nakita nyo naman. Nilagyan na natin ng pampadanlog. So, hatakin muna natin dito. Ayan, bumabalik na siya. Ayan, huwag na sobra kasi masakit eh. Tapos, eto. Hatak natin dito. Tapos, di ba nakalock ito? Ayan, bumabalik siya. Ayan, matigas. Matigas. Ah, di ba? Oh. Ah, <laughs> tiga, tiga. Delikado, baka masira yan eh. Ito, ibabalik na natin. So, yung pulley natin mga guys, yung ito yung sa idalom, yung walang hasang, merong hasang dito, ito wala. Lagyan muna natin ng pampadanlog, siyempre. Lagay yung cover. Ito. Magkabilaan, tsaka yung may buo-buo sa gitna, parang axle niya. Ano may tawag dyan? Ito. Lagay na natin. Mango lang ako mga guys sa pag-obra ng ganito. Pero marunong din naman ako, diba? So, yan na. Nakabit na natin mga guys ang kanyang mga ano, yung mga pisa-pisa niya sa may pulley. Ito naman yung babalikan natin na tatrabahuin. Balik na natin tong oil seal, oil seal yung tawag dito. Basta parang rubber dito, oh. Ayan na. Tapos, ito yung kanyang cover. Ayan, dito yan sa ibabaw. Higpit muna. So, ayan, nakita nyo yan, oh. Tapos, ito, yung ating Allen tools. Ayan na. Ayan. Ayan na. Oop, nahugot ko na mga guys. Dito naman sa may kabila. Hugot na tayo dito. Then, ayun na. Ayun na siya. Oh, titestingan natin ito mga guys. Kabit muna natin. Pakita natin mamaya sa inyo.
Oh my God!
Ayan na siya mga guys, nakabit na natin. So, ayun, nakita nyo naman. So, i-lock natin ha. Ito. Yeah, di ba? <laughs> Ang tibay, di na siya nagloloy-loy. Eh, ulit. Ito, di ba? Wala na, oh, kahit lock natin, oh. Oh, bitaw pa rin siya. <laughs> Woohoo!
Sana all.
So, ayan na. Nakita niyo na yung ginawa natin ngayong hapon. Maraming salamat po. God bless to all. Paalam na.